Ako po si Ginalyn Balbutan. Mother po ako ni Kazea Nicole Balbutan. Bali, na-diagnose po siya ng acute ALL po kung tawagin, acute lymphoblastic leukemia. Pero high risk po siya kasi 10 years old na po siya nang na-diagnose. Mahirap po dahil hindi po namin alam kung saan magsisimula. Na syempre po sa aming mga magkakasama, napapag-usapan na paano kaya to yung pagdating sa hospital bill, sa mga gamot. Ay, andyan naman si ano, ang tawag po namin dati dyan si Ate Camille. Ganyan. Sobrang nagpapasalamat po ako sa journey namin sa sakit ng anak ko. Sobrang laki po na naitulong ninyo sa amin.